Morning, Pa. <laughs> Pa, ano ang iyong breakfast for today?
Ginisang kalabasa, pritong binabad na karne, kape, lasang kape.
<laughs> Walang asukal.
<laughs> Lasang kape eh.
Lalagyan ng asukal. Pa, para sa mga Kiwi Maori mo na friends, ano yung style ng pagkain na ginagawa mo? Anong tawag dyan?
Sakol.
Oh, sige, Englishin mo para alam ni ano.
Bro, this is what we call sakol, bro. William.
<laughs> Sakol, using the hands to eat.
Using your hand, right and left.
<laughs> Right and left. <laughs> So, excited ka today ngayon pag Uber pa?
And this one is, what do you call this?
Yan.
Munchkin, huh?
Ano?
What do you call this?
Pumpkin.
Pumpkin. With soup.
Pa, excited ka. Tingnan mo ang araw. Tingnan mo. Oh, ganda.
Excited sana kaso may stiff neck ako eh.
<laughs>
Mahirap ka na rin may stiff neck pag ikaw ay naganyan. Para hindi mo kita yung nasa likod mo. Hindi nagdadrive.
Oh, tumingin ka sa harapan pa. Tumingin ka sa harapan. Yon.
Oh.
Dapat sa harapan lang ang tingin mo. <laughs>
Dapat ako eh, pag nag-o-over ang gamit ko yung tren para atras abante lang.
Pa, pag di mo, pag tumingin ka sa harapan mo lang. Oh, di ba? Ang ganda ng nasa harapan mo. <laughs>
Pagkaganda.
So, sige na. Babush, love you.